Ito oh. Ay, nahiya pa sila. Eh, kasama kayo sa ano. Oh, mag-hi kayo mga Mars.
Hello.
Dali kayo para mahaba-habaan ko yung video nyo. Kain po. Yung mga akay namin mga Mars. Mag-hi kayo, shout out. Ano pangalan mo?
Hello!
Ano pangalan mo kay shout out ko?
Si ano, si Wilfred
Ito si Wilfred Apledo.
Daclis.
Wilfred Daclis. Ito ang akay namin Mars. Tapos ikaw, ano nga pangalan mo?
Raymond.
Raymond Launchenko. <laughs> Joke lang. Ano nga apelyido? Ha?
Kaparinyo.
Caparinyo. Raymond Caparinyo. Ito.
Tara, kain tayo.
Yung forma nila Mars. Ito, pintor to. Oh, yun. Alam na Mars.
Shout out ang nanonood dyan.
Oh, shout out.
Tayo, kain, kain.
Oh, kain kayo, kain. Para mapanood nyo ito mamaya. Uy, tawagan mo yung sila. Para kasama. Sabi mo kasama kayo sa ano. Buksan mo ang ilaw para ano.
Hindi na makita.
Madilim sa tago eh. Mga buddy, <laughs> dito na kayo. Dali na, kasama kayo dito. Dali na, buksan ko ilaw ha. Saan ba kayo? <laughs> Nasaan? Ay, dali na. Dali na para kasama kayo doon sa ano. Dali na. Dali na kayo kasama kayo sa ano. Dali na. Para isama ko kayo sa ano video. Nasaan yung isa? Ay, nandyan pala kayo. Dali na. Dali na. Para, dali no. Dali na kahit konti lang. Para kasama kayo. Para may remembrance sama kayo. Sama-sama kayo. Kasi naka-video to eh. Oh, ito si Wilfred.
Hey!
Yan. Nasaan yung isa? Huwag kayo mahiya kasi para sa inyo yan. Tagdalawa kayo dyan ha. <laughs> Nakabudget yan. <laughs> Baka mahiya yung magkuha. Sige, kain na kayo. May kanin ako dyan oh. Dali na kayo para sama-sama kayo. Doon ka. Para ano, doon ka. Mga artista na kayo ngayon.
Nanalo kami dun.
<laughs> Mars, yung mga pogi yung mga akay namin, Mars, oh. Mga gwapings, oh. Si Wilfred. <laughs> Kunin mo to Arinola. Ay, Arinola. <laughs> Kain kayo. Unahin nyo na lang yung kanin ko para yung kanin nyo bukas na lang yan. Kasi mainit pa. Sige, sige, sige.
Kain guys.
Kain na kayo. Ayan, kain na sila, Mars. Mga akay namin, Mars. Ang babait yan sila, Mars. Hindi yan nangangagat. <laughs> Ubusin nyo na yung ulam, ha? Ubusin, ano yung ulam nyo? Magdagdag ka ng ulam para sa inyo yan.
Dalawa eh.
Oh, tagdalawa kayo dyan. Merong hindi nagdalawa dyan eh.
Dalawa na sa akin.
Mars. Para may remembrance ako sa kanila pag wala na sila. <laughs> Sino natutulog dito?
Kami.
Hindi ba nalulugmok?
Oh. Hindi, ano yan? Bakal.
Hindi kasi matibay yung pagkaano. Upo muna ako.
Kasi kaya natin.
Sige, kain na kayo. Kumain na din kaya ko doon. <laughs> Nagkanton kami eh. Mars, ito swimming pool, Mars. Ang ganda ng paligid dito, Mars. Ito yung pambata. Hindi ba maalat?
Sakto lang naman.
Ah. Kain pa kayo, kanin pa oh. Unahin nyo yung kanin ko. Para bukas na yung kanin nyo.
Uy, kanin pa.
Kanin pa kayo.
Fred.
Kumain na kami. Kumain pa ulit.
Nagtago ang dalaw, huli kayo. <laughs> Mahiyain eh. <laughs>
Video kayo ah.
Opo, <laughs> kain po. <laughs> Mga artista po, mga artista po to eh.
Kumakain kami, may taga-video pa eh.
Opo, mga artista po to mga ito. May YouTube na itong mga to eh. <laughs> Eh, ano nyo ako ha? Eh, ano nyo ako, eh, subscribe nyo ako ha? Para mapanood nyo to.
Ng live.
Ha?
Sir.
Oo, share nyo ako ha. Mag-comment kayo kay para alam ko kung sino kayo. Ang bilis naman kumain nito, Mars.
Talo ako kay Saito.
<laughs> Siya ang nahuli, Mars. Siya pang nauna. <laughs> Ganun pala yun. <laughs>
Talo ako kay Saito.
Ganda ng forma mo eh. Nahiya pa nga sa kanila, babalik. Ha? Babalik. Mga niluli yan eh.
Ang bango na adobo, no? Amoy adobo. <laughs>
Lasang adobo.
Anghangan sana ng anak ko eh. Sabi ko baka walang, baka yung iba ayaw. Baka ayaw ng may anghang. Busin niyo yung ulam. Ay, tubig. Ay, may tubig naman kayo, no? Sabi ko, magdala sana ako ng, sabi ni, ano, may tubig yung mga yan.
Kaya tuloy ako kay sir. Suot ko.
Hindi ah. Ang ganda kayo.
Ilalike ka nga ano,
Ang ganda kaya.
Para ka naglaban doon.
Yan pa ulam mo?
Yung may puti doon, isunrox na lang yun. Mawala yun sa sunrox. Kaso lang yung sunrox na bayot ang ano nyo kasi baka mamantsa ng sunrox sa puti. Mga branded yun eh.
Sinuot ko lang to. Ano lang to kanina?
Nalabhan naman daw yan. Kahit isuot mo na kasi ano. Inalot ni ate.
Try lang yun eh. Oo, nakatalikod.
Mars, tapos na silang kumain, Mars.
Kain pa.
Ay, hindi pa pala tapos John Fred. <laughs> Ay, si John Fred, si Wilfred. Itong dalawa to, tapos na kumain kaagad eh. <laughs> Manahiya ako, may ulam pa oh. Nauna kasi silang kumain eh. <laughs> Mabuti hindi kayo takot dito, no?
Oo, hindi na open talaga rito.
Mabuti hindi kayo takot dyan.
Ayun o.
Hindi naman.
Dyan.
Wala naman.
Silang natatakot sa amin.
Sabagay, takot yan sila sa inyo.
March 11 po. Kain ka. Ready? Sarap eh. Chat ko yun eh.
Silang natatakot sa amin.
Baka mamaya may tikbalang. <laughs>
Wala, hindi mo sa amin.
Sabagay, dami nyo naman eh. <laughs> Sumigaw lang agad kayo. Hindi, dito kayo natutulog. Presko, no?
Hello?
Saan? Ay, may kwarto pala eh. Oo.
Bye ka.
Busin nyo na yan. Ang laki na subo ni ano, Wilfred, maraming gutom. <laughs> Nakatutok talaga sa kanyang kamera eh. Oh, bye-bye na, Mars. <laughs> Salamat sa inyo ha. Sa papaunlak. Sana ano, wala naman sa pilitan eh.
Dapat nga.
Kung ano, yung ano, hindi porke nakadalo kayo, iglesia na kagad, hindi. Parang makinig lang kayo ng mga ano.
Kami nga nun eh, na hindi na kayo makaabala pagluto eh.
Ha?
Hindi na kayo makaabala pagluto.
Tulog?
Pagluto.
Bakit?
Oo, okay lang naman sa amin basta ano.
Ah, okay lang yan.
Yun. Basta kami nakakabala kasi. Nakakabala lang eh.
Sino nabala?
Kayo, pagluluto.
Hindi, hindi.
Dapat din na
Ang bilis ko nga na malingki eh. <laughs>
Dapat hindi ganyan sa ano to. Walang sa amin na walang merienda.
Hindi, ano talaga. Hindi, ano talaga. Kailangan mag-ano kami kasi kami ang nakakaabala sa inyo kasi pagod kayo eh. Tapos iistorbohin namin kayo kasi pupunta kayo doon, eh, dapat magluto muna kayo. Para hindi na kayo magluto.
Pag may tira, ilipat nyo na lang ha. Kasi para dalhin ko yung...
Amor, ilipat mo, Amor.
Hindi, mamaya pagkatapos. Para mahaba pa itong video. Gusto man may mahaba ang video. Nabibitin ko to. Nabibitin to si ano eh, sa video niya eh. <laughs> Ano pangalan mo nga? Ah, si Raymond.
Dapat may content ka dyan, te.
Akala ko Brian. Ha?
Content.
Ha?
Di ba sa mga vlogger, kailangan may content yan.
Mm. Ito nga. Kaya na, hindi ko na alam kung ano yung content ko eh. Kaya sabi ko, ito na. Kasi willing naman kayo mag ano eh. Kaya sabi ko, buti mag... Meron kasing ayaw. Merong ayaw magpa-video. Ay, doon sa si ano, gustong-gusto din, si Ate Bilin. Tuwang-tuwa <laughs> siya eh, kasi Oo, wala ka namang masamang ginawa eh.
Wala namang masama magbibideo ng ganyan eh.
Okay lang.
Magsa-shoutout ka lang naman.
Sabi ko, oo.
Shoutout mga idol, mga viewer.
Ay, sabi ko nga,
Gusto nyo, habang kami nagawa, videohan nyo kami. Walang problema.
oo, bukas.
<laughs> No?
Alam mo, ano, sabi ko pag, sabi ko kasi, pag namatay, halimbawa, no, di natin alam buhay natin, no, pag namatay.
Oh, may content na rin yun.
Sabi ko, nak, pag mamatay ako, nak, kasi high blood ako eh, dalawang maintenance iniinom ko eh. Pag mamatay ako, oh, may, pag mamimiss niyo ako, may video akong ano, di ba?
Sanggong lang.
Mag-open lang sila sa, oo.
Maglaga ka ng sanggong.
Sabi ko, manood na lang kayo sa video ko nung buhay pa ako, ang saya-saya ko. Oh. Ako lang pala. <laughs> Ito si John Fred. Ay, si Wilfred pala. Ano John Fred? Ako na John Fred eh. <laughs> Kahawig kasi to ni ano eh, yung akay namin noon eh.
Dali mo na sa tasan yun, tasan. Mamaya tuloy natin, maghugas pa ng plato yan.
Hindi, ako na. Yan lang naman.
Labas tayo, Amor. O ano? Ma'am? Tayo, Yossi.
Mamaya kasi hindi pa kayo, ay, oo nga, sige, para may kasabay ako si Bruno, hindi ako makadaan. Takot ako kay Bruno.
Labas ka, Amor? Lalabas ka? Okay, Yossi.
Sa'yo pala yung damit yan?
Hindi, hindi. Sinuot ko lang, naglaba ako eh.
Sa'yo na yan, kasya pala sa'yo.
Hindi, sinuot ko lang ito kanina.
Hindi!
Meron pa. Wala na kanina, doon ako eh.
Ha?
Lumabas na ako busog.
Ah, busog na. O, di matulog na lang kayo.
Suot mo na!
No?
Hindi mo mahilig.
Ayun na, swimming pool.
Nakita mo ba may damit ang puti?
Mm. Alam mo kami ang una nakaligo dyan.
Hindi yan, galing yan dyan, oh.
Oo. Kailang ligo na kami yan, libre Ate Telma. Sunod bayad na.
Malakas.
Yung si engineer ano yan.
Oy, dali nyo na yung kaldero sa ate, oh.
Inaanak niya yung anak kong ano, yung isa kong anak,
Mabibihis mo na.
Ay, yaman na yung ganyan dyan.
inaanak niya sa kasal.
Alam mo sa tindahan?
Oh, dyan lang nga tindahan.
Ninong ng anak ko.
<laughs>
Ano nga, rapper?
Oo. Oh. Ikaw yung ano, si Ong. Ong Ong. Oh.
Ay, ito pala. Sabi ko, sino ba yung sinasabi lang Ong? Sino ba yung Ong? Ito pala si Ong.
Ano yan eh? Half Chinese, half China, half American.
Madaming lahi ah. <laughs>
ONG eh.
Hap-hap ano.
Kaya hap-hap ah. Kaya pala hip-hop ka dong. <laughs>
Hip hop ka, dudong kuli-kuli. <laughs>
Hey!
<laughs> Pagkaayos.
Sayang, di yun nabutan yung may nangupahan din dito na ano. Waray din sila eh, mga dalaga. Katabi namin, yung tinirhan ni tatay, oh, mga waray din, mga kaibigan ko.
Ay.
Mga dalaga sila. May mga pamilya na ba ito ito?
Ito wala pang asawa.
Ah.
Yung wala pa, hanapan nyo.
Hanapan ko.
<laughs>
Ay, marami dyan. Gusto mo yung balo.
Hindi, patay tayo.
<laughs> Baluga. <laughs>
Kasi mag-akay kayo, chicks.
Naloko na.
Dito kami sa ano.
Naloko na.
Ang takpan nyo kay baka ano. Buti may mga dala kayo.
Salamat te ah.
Oo, mabuti may dala kayo mga lutuan, no?
Sa amin yun.
Saan?
Mga, yung ano kay la madam yan.
Ay, kanino tong gasol? Kala engineer? Ah, tapos itong gasol, binili nyo na lang.
Kay la madam din. Eh, binili yan nila. Kami na gumamit, binayaran lang namin.
Oo, kasi sayang din eh.
Plato. Kaldero.
Pag wala sila. Ano yan si engineer na kasi dami ng tauhan dito ng engineer na ano eh.
Hindi na, nanonood sa cellphone niya yan.
Na oo, sa cellphone, kahit saan yan makarating.
Sinasabi naman sa amin.
Mm. Ayun.
Kahit mawala yan dito, alam na ang ginagawa.
Mm.
Saka may tiwala naman na sa akin yan na
Oo, kaya nga. Kasi ang daming ano ni engineer dati, si Ate Helen. <laughs> Sinisita ni Ate Helen. Oh, ba't lagi ka nandito? Porque wala diyan amo mo, ginaganyan ni Ate Helen eh. Uli-uli kasi doon yung dati niyang mga tauhan.
hindi pwede.
Oo, kasi siyempre, ano, yung nasa oras pa ng trabaho ba?
Sa akin pag ito naman to, nasunod naman yan, hindi naman sabihin na kuya ko yan.
Sabi ko nga eh, parang mas ano, mababait yung mga ano ni engineer ngayon kasi ano ba, yung minsan merindahan na, parang di pa kayo nagmerinda. Oras na ng merindahan ah.
Hindi, siyempre pag
Samantalang yung dati, wala pang merindahan.
Tara, te.
<laughs> Nagmemerienda na. Patayin ko na to kay baka may masabi tayo hindi maganda.
wala naman sa mga ano ko, wala naman tamad yan kasi ang ano trabaho talaga.
Oo, mabait naman eh.
Ayun po.
Ay, oh, sige. Ay, sige, salamat. Bye-bye. Magbabay muna kayo.
Salamat ya. Salamat.
Bye-bye.
Hello po.
Ano pangalan mo?
Richard.
Ah, Richard Gomez. <laughs> Kasi ito, bye-bye.
Yeah, bye-bye.
Ito for Manila. Ito pintor to. Ito, pintor din. Yan, si Wilfred, oh. Ah, mag-shout out ka. Mag-shout out ka sa mga kaibigan nyo para mapanood to. Shout out.
Shout out.
O, chat up. <laughs> Shut up.
Mag-chat kayo, mag-chat sa amin.
Chat. <laughs>
<laughs> Hindi chat out. Chat na lang, chat, chat, chat.
Sabi, shout out. Ah, chat up pala. <laughs> Ano ba talaga?
Shout out ang mga taga Samar dyan, mga viewers, followers.
Shout out nga, shout out. Oo, ay ito. Oo. Oo, dali na, dali na.
Yeah!
Sama ka mag-anak mo.
Oh yeah! <laughs>
Dali na, para may share mo to. Mama, sabi mo, Mama, nandito ako, artista na ako ngayon. <laughs> Kaya mag-shout out ko na kayo. <laughs> Shut up.
Bilang artista, rapper pa eh.
<laughs> Oh, kaya oh, rapper pa yung ano niya kanina, attire.
So, mga ano, mga salamat sa nagbigay ng ano,
Oh, may kaldero siyang dala.
Pagkain.
Mga donors
pagkain.
<laughs> Nabusog kami.
and giveaways.
Oh, dali na Raymond, ikaw naman. Shut up.
Shout out sa mga kaibigan ko dyan, taga Cainta, Cainta Rizal.
Oh, oh, oh.
Oh yeah!
Oh, ayun.
Tropang bomba doon.
Paris!
Oh, yun, napanood ko yung ano nito eh, mga bomba-bomba siya eh. <laughs> Bomba hindi pumutok eh. <laughs> Ano bang binubomba? Ano bang bomba na? Yung pala alak pala yung bomba niya. <laughs> Oh, shout out daw, bomba, mga bomba. Mga kabomba na, mga kabomba daw ni Raymond.
Okay. Bye-bye.
Ito si ano, si kalimutan ko taga pangalan mo. Si Villamor.
Villamor na lang.
Ito si Villamor tong porma nila. Shout out daw sa asawa at mga anak niya. Sa mga kapitbahay ng lola niya na matagal nang yumao. <laughs> Bye-bye.
Sige po.
Bye-bye, Mamars.